Uh, Juan dose. Sa Juan dose forty-eight hanggang fifty, ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Nakakanervyos. Ayon po sa ating uh, Panginoong Jesucristo, ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama. Gayon ko sinasalita. Yan. So, dito po, no, ang sabi ni Kristo, hindi po siya nagsasalita sa ganang kanyang sarili. Kundi ang sinasalita po niya, kung ano yung sinasabi sa kanya ng Ama, yun ang kanyang sinasalita. Sinusunod niya yung utos na yon na sinasalita niya. At yung sinasalita sa kanya, no, ng Ama, na iniuutos sa kanyang sabihin, ito ay buhay na walang hanggan. Hindi po natin pwedeng, porque sinasabi dito sa Biblia, no? Yung sinasalita niya ay buhay na walang hanggan. Hindi porke yung utos na sinasabi niya, eh, sinasalita niya yung salita ng Ama, eh, tatakbo ka ngayon dun sa sampung utos. Ito yung buhay na walang hanggan. Hmm. Hindi po nagagamit na matuwid ang salita ni Kristo rito. Ang sabi niya, hindi siya nagsasalita na mula sa kanyang sarili, kundi ang Ama na nasa kanya ay nag, na nagsugo, siya ang nagbigay sa kanya ng utos kung ano ang dapat niyang sabihin at kung ano ang dapat niyang salitain. Sinalita ba niya sampung utos? Ha?
Sinalita ba ng Diyos yung sampung utos kay Kristo para salitain naman ni Kristo ang sampung utos?
Hindi.
Ayan. So, dito po, no? Ito yung padala ng ating minamahal na Pastor Agudo na talata doon sa ating mga kapatid sa Juan dose, forty-eight, fifty, pagkatapos ay sinusuportahan ng Exodo twenty, uno hanggang labing-siyete. Yan. Hindi po natin pwedeng sabihin na yung iniuutos sa kanya ng Ama ay sampung utos. Dahil hindi naman po nagsalita ng sampung utos ang Ama doon sa anak. At hindi rin nagsalita ang anak na sampung utos para ipasunod sa atin. Kasi kailangan po, no, matupad po yung kailangan matupad yung mga nasusulat eh. Kailangan matupad yung nasusulat. Hindi po tayo dito nagbabago. Ang Diyos po ang nagbago. Hmm. Ang Diyos po ang nagbago ng kanyang ano, salita. Binago po niya. Ano yung binago niya? Na sinasabi sa Jeremias tres labing-sais, ano sinabi ron? At mangyayari, pagka kayo'y dumami at lumago sa lupain sa mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, no? Sabi ng Panginoon, ha? At mangyayari, pagka kayo'y dumami at lumago sa lupain sa mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, hindi na nila sasabihin ang kaban ng tipan ng Panginoon. Ni mapapasaisip man nila yaon, ni aalalahanin nila yaon, ni nanasain nila yaon, ni mayayari pa man, ni maisasagawa pa man. Ang Panginoon po ang may sabi niyan. Pero noong panahon ni Moises, hindi po natin sinasabing wala na yun. No? Ang Diyos po, ang, ang Biblia ang nagsasabi ng mga wala na, nagbago, no? Pagbabago. Biblia po ang mga nagsasalita niyan. Wala po tayong karapatang baguhin ang aral. Natural, pagka Jerusalem Church of God ka, ang aral mo kinakailangan magbuhat Jerusalem. Eh pag hindi magbuhat Jerusalem, eh, eh sigurado hindi sa Diyos yun. Bakit?
Eh sinabi na nga, magbuhat Jerusalem. <laughs> O, diba? Ang ipangaral ang pagsisisi at pagpapatawad, magbuhat Jerusalem. Ang pagsisisi at pagpapatawad, kinakailangan doon manggagaling sa Jerusalem, hindi sa bundok ng Sinai. Kaya nga, sinabi ni Jeremias, no? Pag dumami kayo sa panahon yaon, hindi na mapapasaisip yan. Bakit kasi? Sa versikulo labing-siyete, tres labing-siyete ng Jeremias, balik tayo. Sa panahon yaon ay tatawagin nila ang Jerusalem na luklukan ng Panginoon, at lahat ng mga bansa ay mapipisan doon sa pangalan ng Panginoon sa Jerusalem. Hindi na rin lalakad pa man sila ayon sa pagmamatigas ng kanilang masamang kalooban. Ayan. Wala na. Lalakad na po tayo doon sa pangalan ng Panginoon. Sa Mikas four five, bawat bayan, bawat tao, lalakad sa kani-kaniyang Diyos, pero tayo lalakad tayo sa pangalan ng Panginoon natin. Saan? Sa Jerusalem. Doon tayo lalakad sa Panginoon, sa pangalan ng Panginoon sa Jerusalem, hindi sa pangalan ng Panginoon sa bundok ng Sinai. Hmm. Kasi doon yung kautusan po, no, na sinasabi nga rito ni Kristo, hindi po ito tumutukoy doon sa sampung utos. Kasi masisira po ang propesiya, masisira ang hula kay Kristo. Gaya po ng sinasabi sa Isaiah forty-four. No? Tingnan po natin ang Isaiah forty-four. Isaiah forty-four, versikulo eighteen hanggang nineteen. Huwag ninyong alalahanin ang mga dating bagay o bulayin man ang mga bagay ng una. Hmm. Huwag nang alalahanin, utos yan. Isaiah forty-three, eighteen hanggang nineteen. Narito, ako'y gagawa ng bagong bagay. Ngayon niya ilalabas. Hindi ba ninyo malalaman? Yaon, gagawa rin ako ng daan sa lupaing masukal at ng at mga ilog sa ilang. Ano po pala ang sinabi ni Propeta Isaias? Ang Diyos gagawa ng bagong bagay. Yan. No?
Gagawa siya ng bagong daan doon sa lupaing masukal. Pag sinabing lupaing masukal, hindi po literal na masukal yun. Ito yung lupain na punong-puno ng kasalanan. O, di ba? Hmm. Yan po yung Israel. Isaiah forty,
Tres.
ah, forty-three, eighteen hanggang nineteen po. Sorry,